Yun, dito tayo ngayon sa Tabo mga kaskupi. So ngayon ay linggo. So daming mga namimili sa Tabo. So dito tayo nakaparking sa gilid lang. So doon banda sa may looban. Yung Tabo mga kaskupi, oh. Pasok pa yun doon. Haba pa. Pasok tayo mga kaskupi. Pasok tayo sa Tabo. Pasok tayo sa Tabo. Pasok tayo sa Tabo. Daming mabibili. Mga okay-okay dito. Sa pa tayo sa looban. Pahulog, ang trapal. Mga kalabas, oh.
Pasayan, ubod, pasayan.
Kabilanghoy. Pinya. Dami. So, diretso tayo dito sa may putol na tulay. Ito yung daanan dati mga kaskupi. Yung putol na tulay. So, diretso tayo sa dulo. Bulad.
Bulad. Yun, diretso tayo dito mga kaskupi, oh. Sa yung na KMJS na tulay ba na oh, putol. Basta. Oh, diretso tayo dito. Tagal natin dito napuntahan itong tinatawag nilang ano, portal daw ng Biringan, tulay. Malinaw yung ano, sa daming kahoy na anod. Mga ano na anod na kahoy. Oh. So ayan, dito tayo mga kaskope, mga araw ngayon dito. Mga araw dito. So may nakilala din tayo dito ano, ting kay Scoopy. Ano. So doon banda mga kaskope, yun yung tabo yung dinaanan natin, no? Yung dinaanan. So sarado yan dyan kasi ano, putol na yung tulay dito. So yun sa taas ng tower, nakapunta na din kami dyan. Ay pabalik na tayo sa ating motor, baka ando na si Mrs. Tapos na ng ano, bumili ng mga gulay. Ano, balik ulit tayo sa looban. Pasok.